Ayan guys, yung tren dito na 100 years na. Ayan, buhay na buhay pa siya. Ayan siya. From Turkey to Saudi. Ayan, tingnan nyo, napakahaba siya at kakaiba siya. Ayan. Oh, yan ang tren. Galing siyang Turkey papunta rito sa Saudi. Tingnan nyo yung kanyang ano oh. 100 years na yan. Pero ano siya. Ayan. Mahaba yan. Tingnan nyo. Ayan. Hanggang dulo yan. Dun. Dun. <clears throat> O yung kanyang ano, oh, hindi pa na ano. 100 years na to? Ha? 100 years na?
Oo, before
Eh, bakit hindi nasisira yung kahoy?
Before 100 years. Kasi yung kahoy na yan ay matibay.
Yung kahoy na yan ay sobrang tibay niya. O, tingnan, before 100 years pa yan. Hindi siya nasisira. Tapos yung kanyang ano, oh, sobrang tibay niya. Ayan siya. Haba siya. Ayan, hanggang dun sa dulo na yan. Ayan. Haba, haba. <laughs>
Ano kaya nagkasya dyan yung malalaking tao?
Hindi malaki yan sa loob. Oh, parang style bahay siya. Oh, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo. May rihas pa. May rihas. Nasa, hindi.
Kala niya, nag-CR na naman din si ano.
Ayan siya guys, oh. Sobrang tibay niya, no? Oh, para kang nasa bahay dyan.
100 years na yan.
100 years na ito guys.
Before 100 years. Ibig sabihin, mas higit pa.
Before 100 years daw yan guys. Buhay na buhay pa rin. Ayan oh. Yung train dito. Bumabiyahe siya ng ano, galing siya Turkey papunta dito sa ano.
Yung mga kalakal nila doon nakalagay sa likod.
Oh, ayan, nakikita nyo para yung may release pa no. Ay, parang may ano, parang yung bakal niya oh. Antik na yung kanyang ano, mga bakal.
Kasi
Tapos yung kahoy niya, hindi siya, parang hindi siya nasisira. Parang matibay talaga yung kahoy niya, oh.
Oo. Tapos yung bakal,
Hindi pa, hindi pa siya.
Kinakalawang.
matibay din, oo.
Grabe yung bakal niya, oh. Pati yung kahoy dito, hindi man lang na ano, pag umuulan.
Nilalagay yung mga kalakal nila.
Dapat umaangat na yan, oh. Hindi siya rumurupok. Ah, dyan lalagay yung mga kalakal na ano. Ito yung ano.